Nagpasya ang aktres na si Andrea Brillantes na ipagdiwang ang kanyang kaarawan ng maaga kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Ibang klase ang pagdiriwang ni Andrea, dahil nagdiwang ito sa isang yate na punong-puno ng pink balloons kaya ang gandang tingnan. Bakas ang kaligayahan sa mukha ng birthday girl. Naka-pink na mala-red dress si Blythe with matching crown at sash habang naka-white polo naman ang boys at white dress ang girls na kanyang mga bisita. Si Andrea ay magiging twenty-one years old na sa March twelve. Elegante, espesyal at intimate ang nasabing selebrasyon dahil dumalo sa event ang mahahalagang tao sa buhay ni Andrea, kabilang na ang aktor na si Kyle Echarri. Nag-trending online ang mga larawan ng dalawa noong selebrasyon, at naging mas masaya ang KyleDrea fans para sa dalawa. Birthday bash lang ba ito? Parang engagement party na eh, parang ikakasal na ang KyleDrea, bulalas ng isang tagahanga, na nagpaloob sa damdamin ng marami pang iba. Si Kyle, na laging sumusuporta sa kaibigan, ay abala sa pagkuha ng mga moments ni Andrea. Pero mas kinilig ang KyleDrea fans sa isang partikular na sandali na nakuna ni Kyle, na makikitang kinukuhanan ni Kyle si Blythe sa background ng papalubog na araw sa Manila Bay. Pinuna rin ng netizens ang photo ng mother ni Blythe na si Belle Brillantes na pinost ni Kyle sa kanyang Instagram. Ang aktor mismo ang kumuha ng nasabing photo at flinex nga ito sa I G story niya. Kyle, o bakit may pa-flex kay Tita Belle? Bet na bet naman ng mother ni Andrea ang photo na kuha ni Kyle, na nirepost ito sa sarili niyang I G. Wala na, finish na. Sila na talaga. Why are Kyle and Blythe so cute? He's really giving jowa duties. O M G, sabi ng isang fan. Ang pagtitipon ay mabilis na naging usap-usapan sa social media, kung saan ang mga tagahanga at tagasunod ay masusing sinusuri ang mga post nina Andrea at Kyle, na kumbinsido na ang dalawa ay nagbabahagi ng isang espesyal na bond na higit pa sa pagkakaibigan. Habang ang online na komunidad ay sabik na naghihintay ng opisyal na kumpirmasyon, ang tanong sa mga labi ng lahat ay nananatili, kailan ibubunyag nina Kyle at Andrea ang tunay na estado ng kanilang relasyon? Ang mga tagahanga ay patuloy na nagtitipon sa likod ng dalawa, ipinagdiriwang ang kanilang hindi maikakaila na chemistry at umaasa sa isang fairy tale na ending.